Okay. Kakaligo ko lang, alas dose. So, tawag sa inyo, Santol. Santol Challenge. Meron maasim na to, pero nilagyan ko pa ulit ng suka para lalong aasim. Dapat pag kinain mo to, hindi nasisira yung mukha. Mm. Balat pa lang to, balat. Ito pinakamalupit. Malaki yan to eh. Malaki yung buto nito. Lulunukin natin. Alam mo bakit kailangan lunukin yung buto? Para mabusog ka. Kasi kung ito lang kainin mo, tapos yung, yung gilid ng buto na yan, hindi ka mabubusog. Huwag kayong maniwala na lalaki yan sa tiyan nyo. Tutubo ang paniniwalaan nyo pag nilunok mo to. Yung mga bata, huwag niyong gayahin na. Kasi pag nilunok mo yung buto, pag hindi yan tumagos dito sa lalamunan mo, at kung tumagos man yan, pag nagiging tao yan, iyak ka. Hindi ka makadumi. Para sulit yung bayad. Mahal kayo ng santol. Mm. Malaki daw. Kaya ko kaya itong ano, ah, lunukin. Subukan ko lang ha. Parang ang laki. Subukan natin. Mm. Dapat gumaganon ka lang oh. Dito na siya. Ito, ito. Yan. Abot na dito. Pwede na ulit. Mm. Makatatlong buto ka na, busog ka na nun. Ito yung pananghalian ko ngayon.
Mm. Laki niya, no? Mm. Ah, parang yung isa parang dito pa. Oy, wag niyong gayahin to ha. Yung mga bata na pati buto nilulunok nyo. Kasi kinabukasan, pag magdumi kayo, nako, iiyak talaga kayo. Sabi ko sa inyo, sobrang sakit niyan. Kasi nung bata pa ako, alam niyo, kinain ko yung saging na <clears throat> tundan ang tawag, tundan. Hindi saba, ay, hindi, hindi rin lakatan. Inubos ko yung isang piling. Isang linggo akong umiiyak tuwing nagdudumi. Sinusundot na nga ng ano yun eh, para matanggal lang eh. Mm. Wah. Dapat pag nilunok mo yan, kumuha ka boilo. Tapos, pag lunok mo, pag alam mo hindi kasya, iganon mo lang oh. Parang pag nabulunan ka, di ba? Iganon mo lang, didiretso lang yan. Okay, subukan na lang. Lah. Uy. Baba, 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 baba. Andito na. Ah. Ito na siya, oh. Ah.